Hello mga Mars! May good news at bad news pala tayo. Good news, may ulam tayo. Pero ang bad news, hindi po manok. Sinapian po kasi ako ng katamaran. Hindi ako nakahuli. So by the way, nagpiprito lang pala ako ng patatas. Kakanood ko talaga ito ng Facebook eh. Gaya-gaya tuloy ako. Nako, carrots at patatas sana to. Kaso, wala tayong budget kaya patatas na lang. Di ko ba alam? Pag may napanood ako sa Facebook, ito naman, lulutuin naman. Ginisa ko lang pala to, tapos after, tatanggalin ko rin. Kasi, piprito naman natin next yung hotdog. Ano ba itong iniisip kong gawin? Nakalimutan ko na kung ano pangalan itong lulutuin ko. Diyos ko. O, next, hotdog naman. Konti lang yung in-slice ko. Ganyang slice na para medyo mas madami. Pero tatatlong piraso lang pala. Uy, kasi be, mahal-mahal ng bilihin ngayon. Pwedeng for the go ang ano. Prito ko lang din naman yung hotdog. Tapos tatanggalin ko rin. Kasi ganun din yung napanood ko eh. Gaya-gaya kasi tayo. Prinito ko lang hanggang medyo mag-brown. O, next. O, kita mo yan? Yung limang yan? Hindi ko isasahog yan. Uulamin ko kasi yan. <laughs> O, halatang galit na galit sa akin yung palayok ko. Kaya ayaw ko yung palayok na yun eh. Dumidikit yung niluluto ko. Huwag mong sabihin hindi uminit yung palayok dahil mainit na rin yung ulo ko dyan. O, next. Naggisa ako ng bawang at sibuyas. Siyempre, push natin hanggang medyo brown. Para naman may amoy yung ano. Igigisa ko syempre. Next, yung minarinade ko. Bakit ko nga ba minarinade? Hindi ko alam. Minarinade ko sa soy. Toyo pala. Toyo, kalamansi at pamintan. Bakit ko nga ba minarinade? Hindi naman ako magbabarbecue, be. Oh, may pa-heart finger pa. Diyos mio. Iniisip ko na lang tuloy dito kung tama pa ba itong ginagawa ko. Ulam pa ba to? Oh. Haluin ko muna hanggang sa medyo mag-brown. Iisip ako kung ano nang next. Ay nako, nakakalito. Ay. Oh, pag medyo brown na, ano nang next? Hindi ko na din alam. Ano ba next? Sige, medyo sunugin pa natin. O, kita mo yung karne. Alam ko medyo makunat to. Halata naman sa taba. Eh, Diyos ko. Kailan ko kaya ito maluluto? Be, nai-stress na naman ako. Oh, dinagdagan ko pala ng ano, dahon ng bougainvillea. Ay, tawag dyan, kanela pala. Kanela ba yan? Ah, basta kanela tawag dyan.
Diyos mio. Oh, next. Paminta. May, last year pa pala nadurog yan. Di ko alam kung may amoy pa. Diyos ko, be. Nilagay ko na pala yung prinito kong patatas, umalog pa. Tapos, ano yan? Ketchup. Oo, ketchup. <laughs> Hirap mag voice over. Dinagdagan ko pa yung ano, ketchup. Oh, 'di ba? Magic. Nilagyan ko na din ng tubig kasi makunat yung karne. Oh, tapos na. Diyos ko. Ay, oh, edi, ano pang gagawin? Kain na. Manganan. Manganan.